Hello, what's up guys? Uh, may papakita ako sa inyo. May nakita akong maliit na kubo dito. Hindi ko akalain na yung loob pala nito kakaiba. So ito siya guys, oh. May tanim silang ampalaya dito. Tapos ito yung kubo. Ah, maliit lang siya. Tinabingan lang siya ng mga carpet o tulda. So ayan siya guys. Pero hindi ko akalain na sa loob niya napakaganda pala. So bago natin tignan yung loob niyan, papakita ko muna dito sa inyo yung labas. So ito yung tanim nila dito sa may harapan niya. Ang dami ng bunga ng ampalaya. Oh. Ayan. Ito pa sa loob. Oh. Bali dalawang puno lang siya dito guys, oh. Ang dami niyang bunga. Ayan. Tapos itong patani umakyat dito sa taas ng kubo. Oh. Ang ganda. Napakalilim. Tapos dito sa bandang baba, may tanim silang mga kamuti, kamuting baging. Ayan, oh. Tapos punta tayo dito sa bandang likod niya. Dito nyo makikita yung daming bunga ng ampalaya. Ayan. Wow, ang ganda. Daming bunga guys. Ayan, oh. Oh, nahinog na tong iba. Napakaraming bunga. Ibang klase yung ampalaya nila dito. Ang haba, oh. Yan, oh. Grabe, ang daming bunga. Oh. <laughs> Nakakatuwa. Ang haba. Ito ay pagmamayari ni Ka Florencio Bascugin. Siya yung nagtanim nito. Siya yung nag-aalaga. Ayan, oh. Ang daming bunga.
Ayan. Nung pumunta ako dito, ang tanim niya kalabasa. Ah, pinalitan na pala niya ng ampalaya. Oh, ang daming bunga. So ayan guys. Oh. Napakaraming bunga. Hihingi ako mamaya bago ako umuwi. So ilang ilang puno lang to guys, oh. Bali doon, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali pit-pitong puno lang to guys, pero napakaraming bunga. Oh, parang ahas, oh. Umiikot-ikot. <laughs> Ano, ang haba ng bunga ng ampalaya na to. Ayan. Daming bunga. So balik tayo dito sa mahiwagang kubo ni Ka Florencio. Titignan natin yung loob niya. So papakita ko ulit sa inyo. So ito yung kubo. Kala mo uh, stock room lang yung uh, tambakan niya ng lagayan niya ng mga gamit pangtanim. So ito na siya. Pasok tayo. Ayan. May mini gym pala siya dito. Ayan oh. Kompleto siya. May barbell, dumbbell. Ayan oh. Napakaganda. Ang ganda nitong barbell niya kasi pwede mo siyang bawasan, pwede mo siyang dagdagan. Subukan natin dagdagan. Ayan oh. Ganda. May ilaw na rin siya dito, may kuryente. Nilagyan niya ng uh, supply.
Oh, parang kilala ko to ah. Oh, parang kilala ko to ah. Parang ito yung gulong ng basurahan. Ginagawa na siguro itong ano, roller ganyan oh. Ang dumbbell niya, gawa lang ito sa semento. Oh, napaka-creative talaga ng Pilipino. Semento yan, tapos ito tubo. Itong ano niya, mga tube bar, tapos plywood sa taas. Ang galing. Dito yung sit up. Ayan oh, ang galing. Libangan. Oh.
Kung ganyan. Ang tawag?
Yung isa, dagod.
Yung uh, mga granada.
Hindi na.
Ayan sila.
Sarap.
Ang lalaki ng bunga oh.
Sa nanay mo lang nalaman na kinakain pala yan.
Ayan oh.
Anim yung maliit na ganyan.
Sa laki ng bunga, umabot pa sa lupa. Hinog na sila.
Wala pa rin pumasok ng dati mo.
Ito, hinog na to.